Ito mga idol, oh.
Big size, big size. Oh, good size. Very big talaga siya. Ay, maglagpak. Ay, hindi. Aray, ang kapakatutuan nito.
Oh yan, good morning mga idol. So balikin ng hali tayo kasi ngayon ay January one, two thousand twenty-five na mga idol. So unang laot natin ito ngayon mga idol sa taon ng two thousand twenty-five mga idol. So sana may blessing din. So yan, dalawa kami ng aking may bahay mga idol. Pandaw kami mga idol ng lambat. Pangalimasag pa rin ito mga idol. So sa hindi pa po nakakapag-subscribe mga idol, baka kayo magawi sa aking munting channel. Kasi kahit naman ating munting notification bell mga idol. So yan, abangan nyo mga idol kung anong ating mahuhuli sa ating lambat. Bali ito, hawak na ng aking may bahay yung ating nylon mga idol, ating lubid. Ito na yan mga idol.
Ay, yun ang ano natin.
Yan.
Oo, limasag. Wala.
Yan mga idol. Unang alimasag natin ito mga idol, oh.
Wow, blue crab.
Blue crabs mga idol. Yan oh. Good size na mga idol.
Pero di na ganun kalupot.
Yan mga idol. Unang alimasag natin mga idol. Oh, blue crabs. At ito, pangalawa mga idol.
Babae.
Malaki ito mga idol, oh.
Big size, big size. Oh, good size. Very big talaga siya. Ay, maglagpak.
Yan mga idol. Malaki mga idol.
Ito.
Yun. Pangatlo natin mga idol, oh.
Babae.
Oh. Yan, yung pangatlong alimasag natin mga idol, oh, babae. At ito mga idol, may pumuputi pa sa ilalim mga idol, oh.
Yan.
Yan. Babae ulit mga idol.
Babasa.
Oh mga idol, babae. Oh, laki ng likod.
Sindutan mo kami palang payong parang payong payong. Pasadya mo tapos ng baro pangan kuan, gauran.
At ito mga idol, merong sa ilalim, dalawang piraso mga idol, magkasunod. Yan oh. Oh, babae at saka lalaki mga idol, blue crabs, yung isa.
Ay, hindi. Kaya yang kapara ko nito.
Oh mga idol, babae.
Bae
At ito yung isa mga idol. Oh. Yan oh.
Ito yung babae.
Magkasunod mga idol, babae at lalaki. Ito yung babae pala mga idol.
Oh, pagsisaw yung isda.
Yan oh, mga idol.
At yun mga idol, meron sa ilalim pumuputi. Isang babae mga idol.
Ayun.
Yan. Oh. Oh. Maliit lang mga idol, pero mabilog mga idol. Oh. May dalang bulod.
Malaki mata. Sabi ko na eh. Malaki mata.
Yung mga idol.
Babae.
Mga idol. Ang din awa ng Diyos.
Sa hindi pa po nakakapag-subscribe mga idol, kayo magawi sa aking munting channel. Kasi yun naman ating munting notification bell mga idol. Oh. Malaki-laki na yan mga idol. At ito na, isang blue crabs mga idol. Wow. Oh. Diretso tanggal ito mga idol. Para may area yung lambat. Oh, mga idol, blue crabs. At ito mga idol, malaki. Oh, ito na, big size mga idol. Oh,
Uy.
oh, mga idol, big size. At ito na, panibagong babae mga idol.
Ano lang. Yun. Ah, pinakay mo lang.
Mga idol.
Pinakay ko.
Last bantasan na mga idol, last bantasan. Yung pinakahuli. Oh. At yun, mayroong pahabol mga idol. Sa bandang dulo na ito mga idol. Oh. Yan. Nakahuling kuha niya mga idol ito.
So sa hindi pa po nakakapag-subscribe mga idol, uh, kayo mag-away sa ating munting channel. So, pahit naman ang ating munting channel mga idol. Malaki-laki rin ito mga idol. Yung pahabol na ito mga idol. Yan, oh. Babae mga idol, babae. So, tapos na mga idol, nandito na yung buya sa ating harapan mga idol. Ano? Gilid ng ating bangka. So ipakita ko na lang mamaya mga idol ang ating huli. Uh, tabi na. Dahil i-area lang namin ni Commander yung aming lambat mga idol. Yan na. Tapos na mga idol. Ito na. Kagulo na.
A few moments later.
O yan mga idol, bali ipakita ko na lang ang aking huli mga idol. So inabutan na kami ng tirik ng araw mga idol, bali tanghali na mga idol. So yan. Yan lang ang ating huli mga idol. Oh, ilang piraso lang mga idol. So, lagay natin dito sa balde mga idol. Pang gasolina lang ito siguro mga idol. Yan. Malaki na rin ito mga idol. Oh, babae mga idol. Bali yung ating blue carbs pala mga idol ay tatlong piraso lang. Oh. Yan. Yan, oh. Ito lang yung ating blue carbs mga idol. Isa, dalawa, tatlo. Pero yung ating mga babae mga idol, oh, malalaki.
Apat na piraso mga idol, isang kilo siguro. Yan. At ito, mayroon tayong isang pirasong isda mga idol. Oh. Ito, pang ulam mga idol. So yan, maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan mga idol. Oo, hanggang sa muli, ingat po tayong lahat mga idol. Ito lang yung ating huli. Pang ulam lang ng mga bata siguro ito mga idol. So yan. So maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan mga idol. Yan lang ang ating huli sa araw na ito. January one mga idol. Unang blessing sa buwan ng January. New Year na New Year ito ngayon mga idol. So yan, kasama ko yung aking bahay, may bahay mga idol, bumababa na. Kami uuwi na.